Guys, good morning, good afternoon, good evening. Saan ka mang dato, dako, dako sa mundo <laughs> guys. Okay, welcome muli sa B P T V at kung bago, bago ka pa lang sa channel ko guys, ay mangyari ko lamang ay don't forget to like, share, and subscribe at pindutin ang bell all button para lagi kang updated sa mga uh, bagong kitaan online guys. Okay guys, in today's video guys ay tuturuan ko kayo kung paano mag-withdraw ng income galing sa Titan Coins. Okay? Sa ibang video guys ay si, inano ko na na itong Titan ay ang napaka the fastest ano mining online mining app dahil dodoble ang pera mo guys in just uh, in just two days. Yes. Okay. So tamang-tama guys dahil sa ngayon meron akong income din sa Uh, Titan Coins. Okay, ito yung investment ko na ninety U S D T ka kahapon. So within twenty-four hours, ngayon ay four o'clock ay twenty-four hours na. So nakita niyo guys, itong miner ay nag-stop na siya guys. Okay? Dahil after exactly twenty-four hours, mag-stop na siya at pwede mo nang kunin ang anumang uh, income na nakuha sa miner. In this case guys, tumigil na yung ano ko, Uh, miner at uh, naka ano siya, nagka-income siya ng fifty point two zero five Titan, which is equivalent to fifty point two zero five U S D T. Okay. So nandito kayo tayo guys sa ano sa mine or sa ano niya, homepage niya, at sa makita niyo meron na diyang ano, meron nakalagay diyan na claim profit. So after twenty-four hours guys, kailangan mo nang i-claim ang profit mo dito sa Titan Coins kasi kung hindi, titigil ang miner at matagalan yung next na uh, income mo. So exactly, bantayan mo twenty-four hours. Pagtigil niya, kunin mo na yung profit. So ang gawin natin, i-claim natin ang profits. Click lang natin itong claim profits button. Okay. Pagka-claim mo, claim profits fifty point two zero five Titans, confirm. So, i-confirm mo rito. Click the confirm button. At sa nakita mo guys, na-notice mo, nagsimula na naman muli ang Titan, ang Titan mining. So, para na naman yan sa bukas. Okay? Now, saan tayo pupunta para ano, tignan natin ang nasaan na yung income natin. Pumunta na siya guys dito, click mo itong me button dito sa lowest uh, right side. Okay? Yung mukhang tao. Okay, press that one. At dito makita mo guys dun sa taas, nandun, total assets fifty point eight nine three. Kasi may mga dagdag yan guys dahil sa ano, referral bonus ko. Okay? At meron pa ako dyang brokerage wallet, merong pondo dyan na thirty-five fifty-two. Galing income yan, galing sa referral bonus. So today, Maliwanag na maka-withdraw ko guys ng around eighty-five plus U S D T. So ang gawin natin guys, bago natin yan ma-withdraw kasi Titan coin pa yan, kailangan natin siyang i-convert into from Titan into U S D T. So may button dito sa baba, pang-apat mula sa itaas, one, two, three, four. Titan and U S D T button. Click. Okay. Dito kailangan natin i-convert yung fifty point eight nine three Titans. Okay, paano yan? So nakalagay dyan, one Titan equals one U S D T. You pay, um, minimum conversion is three. So lagay, click lang natin ang all guys para ma-convert lahat. fifty point nine three. And you get yan. At sinabi dyan na you will get fifty point eight nine three U S D T. Confirm. So confirm natin guys. At converted na ang lahat ng U S D T. Balik tayo sa ano ay balik tayo dun sa main ano, ano. So nakita nyo diyan guys, meron na nawala na yung total assets at napunta na siya dito sa brokerage wallet U S D T which is eighty-six point four one three. Okay, so ano nang gawin natin? Click natin guys ang withdraw. Okay. Sa withdrawal, makapili ka whether B P twenty, T R C twenty, U S D T. So ang piliin ko guys is B E P twenty. Kasi yan ang pinakamurang magpadala. Okay? Naka-default na yung ano ko, yung wallet address ko dahil naka-withdraw na ako kahapon. So withdrawal amount, click natin ang all. eighty-six point one three. Ilagay mo lang ang ano, password. Okay. Click na natin confirm guys. So ano nang nangyari? Na ano na niya? Click natin uli ang confirm. Please enter the withdrawal amount. Wala na. So that means na na-withdraw na siya guys. Okay. So maghintay na lang tayo ng pinakamataas three minutes at nandito na yon sa ano, Binance account ko. So alis na tayo dito guys. Punta na tayo sa Binance. Okay. At hintayin natin dito ang deposito na eighty-six uh, U S D T plus. So nakita mo yan guys. Crypto deposit eighty-six point four one two processing. So processing na, na yan guys. That means dumating na yan sa Binance. Hintayin na lang natin matapos siya. At uh, yeah, while waiting, um, Basta hintayin natin siya. Usually, mapunta yan dito sa spot wallet. Okay, nandito tayo ngayon sa overview. Ito yung earn ko. Meron dyan ang mga dating balance. Dito sa spot. Ayan guys, dumating na. Magkano? eighty-six point four one U S D T. Wow! Ganyan kadali mag-withdraw at ganyan kadali kumita ng pera galing sa Titan Coins. Wala na akong nakita pang pinakamabilis at pinakamalaking income guys galing sa online kundi dito galing sa ano, uh, dito galing sa Titan Coins. Okay? So tingnan kong overview, one hundred eighteen. Oh, see, nagbago na guys, two hundred four point eight seven na siya. Dahil ang ang ibang balance guys nasa earn at ang ibang balance nasa uh, spot. Now, usually ang ginagawa ko guys, once ang pera ay dumating na sa ano, nasa Binance ko na, instead na manatili lang ngayon dyan, ang ginawa ko, uh, ininvest ko siya guys dito sa earn kasi kikita siya ng interest. So, ang gawin natin, click natin tong earn kung gusto niyo mag-invest din sa Binance. Instead na mag-standby lang pera dyan, i-invest mo siya para tutubo siya ng kahit konti, pero hindi mo siya ginagamit, at least tumutubo yung balance mo dyan guys. So, ang gawin natin dyan, punta tayo sa click earn, and then meron itong button na subscribe. I-click mo yung subscribe at uh, hanapin mo yung U S D T. Ayan sa baba, U S D T seven point eight. Makikita ito na interest guys na seven point eight uh, percent fixed. Of course, per year yan, pero at least tutubo yan ng mga point something almost daily. Okay? So, click natin itong yellow button subscribe sa U S D T. And then, nagtanong siya kung magkano i-subscribe mo. Usually, ang balance na nandun sa ano, spot wallet ay yun ang kunin niya pang-invest. Okay, click ko lang ang max, eighty-six point four, and then click confirm. Yan, tapos na. Na-invest, na-invest na yan doon sa earns ng Binance. Okay, go to earn wallet. Ayan. So, naka-invest na ang two hundred four point eight two dollars at wala na siya sa spot wallet. Zero na. Makita mo siya sa overview. Lahat na yan naka-invest sa ano. Okay guys. So hanggang dito na lang video natin ngayon guys, kung paano mag-withdraw sa uh, mag-withdraw at mag-invest sa Binance Earns. Okay? So ito na guys ang Panahon natin na bumawi sa online ano, kitaan. Kung naloko man tayo noon guys, okay, nalugi tayo dahil nag-close down yung pinag-investan natin. Dito tayo sa Titan Coins at ang laki ng kita dito sa madaling panahon. Okay, importante yung madaling panahon dahil wala tayong panahon maghintay ng matagal hanggang sa mag-close siya. So ang gawin natin guys, kailangan mag-withdraw tayo araw-araw. Gaano man yan kaliit or kalaki, withdrawin mo ang income mo sa araw-araw. Magsara man yung app na yan guys, wala tayong problema, okay? So hanggang dito na lang guys. See you at the top. God bless us all.